Niyo, Mr. Chair.
Would like to reply, General, before I ask the telcos?
Sir, we are actually using the OSINT naman. Ginagamit naman namin yung open source intelligence. Ang amin lang, I would just like to make an example na online gaming, wala kasi actual betting doon eh. Walang money involved. So I think there is, if we really want to include this in our law, kailangan palitan natin yung actual na may pera. Kasi sa online games, walang pera nakapalit eh. What is provided in Presidential Decree 1602, pag sinabi mong illegal gambling, meron talagang actual betting na nangyayari. Kaya nadidismiss ang kaso, sir, pagdating. Na may nagawa naman tayo, may case naman tayo noon na kinasuhan natin online gaming, pero sa level ng prosecution is nadidismiss din.
Mr. Chair, if that is the case, ibabalik ko ulit sa telcos, no?
Yes.
Then yung mga betting stations, yung mga betting sites, they use payment methods like GCash, PayMaya, Alipay. Then yun, pwede natin ipatawag yun, Mr. Chair. Let's make use of that in this congressional inquiry. Kasi makikita mo naman, <laughs> by using AI, pag nakita nila na yung isang payment system tumatanggap ng bet, let's say, 50 pesos or 100, so many times in a minute. That means may nangyayaring betting dyan. Imposible hindi. So we can ask them, we can sequester them if we need to, stop them if we have to. Otherwise, Mr. Chair, kung hindi natin gagawa ito ng paraan, masisira na masisira talaga yung basic fiber of our society. Masisira talaga yung pamilya natin, Mr. Chair.
Mr.
Thank you.
Chair.
Yes, before I allow Congressman Fuentebella to ask his question, allow me first to recognize Representative Ambrosio C. Cruz from the 5th District of Bulacan, <clears throat> Representative Maximo Y. Dalog Jr. from the Lone District of Mountain Province, and Representative Gus S. Tambunting from the 2nd District of Parañaque,
Magandang umaga. Magandang umaga, Chair.
and Chairman of the Committee on Franchise. Good morning. Yeah.
Yes, Mr. Chair. Thank you. Just to follow up on the questions of Congressman Gomez, I think it's very frustrating lang for us, especially with Congresswoman Pancho, na parang tila ba napakahirap hintuin ito, na madali lang naman po talagang hintuin kung seryoso po tayo. But my question is, PNP, may mga listahan po ba kayo ng mga sabungan na alam niyong may camera?
Kasi nabanggit ko sa Intel, no? Yeah.
Yung OSED na ginagamit po namin, sir, is yun yung mga gumagamit ng online gaming. Namamonitor namin.
No, my question is yung mismo pong sabungan. Ilan po bang sabungan na nag-ooperate sila at alam nyo may camera sa loob? Do you have a list of inventory of
We will check po, Mr. Chair, kasi
I think it should start from there. Because, Mr. Chair, lahat naman po na sabungan is, ang nag-approve naman po nito ay LGU, lahat ng local government officials. Ngayon, nagsimula itong camera, especially nung pandemic. No? And now, since may camera na, napakadali po kasi na i-stream na lang po yon. But pwede pong palusot pa rin na hindi naman kami nag-stream, yung camera lang is for the protection of the sabungan. But nevertheless, kung Delco, from PAGCOR, PNP, imposible pong hindi natin malaman kung saan mismo yung venue ng mga online na sabungan na po ito. Okay? Because naniniwala rin po tayo, I mean the challenges sa PNP, na wala po talagang batas na pinagbabawal. Po, wala pa. So, nahihirapan kayo manghuli. Pero, ang isa po rin na pwedeng paraan nito ay pag nalaman na po natin na may camera at sinistream yon, pwede na po natin ipatanggal yon at para itigil yon. Hindi naman po pwedeng magwas sa walang kibulang po tayo dahil ang online e-sabong po talaga ay nagpapahirap sa mga mamamayang Pilipino. Lalo na po wala pong regulasyon po ito. Kahit po mga bata, pwede lang po pumusta. OFWs, pumupusta lang at nauubos sa wala pinapadala sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. So this is a very serious matter. Alam ko marami pa pong kakulangan, pero hindi po ito pwedeng rason lang na hindi po natin makasuhan ng illegal gambling, kundi pwede po natin pahirapan itong mga nag-online e-sabong pong ito. Kasi napaka-imposible pong hindi natin malaman mismo kung saan po yung lugar, lalo na kung alam ng local government units. Alam na alam ko po yan, dati rin po ako mayor, dating mayor rin po <laughs> si Congressman Gomez. So alam po namin ang nangyayari sa aming bayan. But if we are very serious enough and may congressional inquiry na, I think even the PNP, even PAGCOR, even other agencies are held liable para po mahinto lang po ito. So, kailangan po namin, isubmit niyo po rin po sa committee, if I may, Mr. Chair, all the datas na pwede pong makuha ng PNP sa bawat bayan ng mga sabungan na meron pong video cam sa loob po ng sabungan. Thank you, Mr. Chair.
Yes, Congressman Gomez.
Mr. Chair, can I just make a follow-up with the statement of Congressman Fuentebella? Mr. Chair, tama po yung sinabi ni Congressman Fuentebella na napakalaki ng role ng PNP sa apprehension or sa paghuli ng mga illegal na sabong. Kung bibilangin ho natin, well, kung iisipin natin, sa buong Pilipinas, lahat na may regional directors, may provincial director, may mga chief of police sa lahat. And all over the country, there are about 1,493 municipalities and about 149 cities. Ang batas natin sa cockfighting, binibigyan lang ng isang lisensya ang isang munisipyo with a population of below 250,000 people. If more than 250,000 people, pwedeng dalawang ibigay na maximum sa isang syudad. So, tama sinasabi po ni Congressman Fuentebella, kung talagang gusto hanapin ng pulis yung mga cockfighting na yan, yung mga venues na yan, madaling hanapin yan. Lalong-lalo na kung titignan nila kung sino yung mga may camera. Dahil napakahirap, Mr. Chair, na mag-open ka ng illegal na cockpit tapos lumalaban yung mga manok pero walang sumusugal sa loob.
Kaya dumaan dyan sa harapan.
Would you suggest, ano, Congressman Fuentebella, that you not allow the recording of ano, cockfights
Boss, dito ka. Hindi kita maistorbo. Ah, sige.
No,
para hindi magamit yung laban sa in a certain cockpit? Yung isa kasi na ginagamit nila eh, di ba?
Well, sa atin kasi, Mr. Chair, pag yung may-ari kasi ng sabungan, syempre siya yung bahala. But ang kontra na naman tayo pag sinistream niya na eh. So, ang hinihingi ko lang po sa ating kapulisan, sino po ba yung mga sabungan na may camera, siguro inventory?
Tumatabi
I think, sir, sa PNP, kaya-kaya ito in one week's time, we can submit to this committee right away. So if I may, Mr.
Pero may cover ka yan.
Chair, can we direct the PNP to submit?
Ako lang makakatabig niyan. Sa akin ka na.